Hello people, good morning, good afternoon. Welcome back to my channel, mga ka-agimatera at ritualista ka Merlyn. Si Ka Merlyn po ito, mga people. Kumusta? Hi! So, andito tayo ngayon sa aking channel. So, nagbibigay na naman tayo ng konting aral at kunting mga kaalaman sa ating buhay, mga people. Good morning, happy Sunday! Good afternoon, good evening, kasi all over the country po ang nakakapanood sa atin. Magandang oras. Good morning everybody. Good morning everyone. Happy Sunday. No, maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga nanonood. God bless po sa ating lahat. People, ang ating pag-usapan ngayon ay ang buhok ng tikbalang, tiw-tiw sa lindugok, buhok ng duwende, or buhok ni Maria, galaw-galaw. Yan po ang tawag nito, mga people. Marami po itong tawag. Ito po ay isang uri ng damo na bihira mo matatagpuan sa patag at dito sa baba. Ito ay matatagpuan sa kabundukan at sa mga tagong lugar. Ito po ay pinakamahiwagang damo na hindi inaasahan ng bawat isa. Ang nakakaalam lamang po rito ay ang mga may alam sa karunungang lihim, agimatera, agimatero at manggagamot. Kasi ito po ay nagagamit sa kababalaghan at pampaswerte. Sana panuorin mo mula umpisa hanggang matapos sa aking video para mas maliwanagan ka. Sa mga baguhan dyan, subscribe, click the bell para updated ka lagi sa video na ipopost ko. Ang aking channel ay makakakuha po kayo ng aral dito, hindi lang kakaiba, kundi kababalaghan at mga pag-aaral ng mga iba't ibang uri ng kalikasan na hindi nyo pa nakikita. Ang kalikasan, isa rin po kasi akong kalikasan, isang babaeng mahilig sa kalikasan. Kaya ako po at kami po mag-asawa ay biniyayaan ng kalikasan ng marami. Tuwing kami ay pupunta sa kabundukan, karagatan, kailugan, ay nagbibigay biyaya sa amin na hindi naman namin kailangan pang hilingin dahil kusa po itong lalapit at ipapakita sa amin. Kami naman po ay mga inosente klaseng tao, hindi kami katulad ng iba na malakasan talaga ang mga mandirigma talaga sila, no? Kumbaga marami silang kaalaman. Kami kasi po ay hindi gaano, wala kaming kaalaman, pero nung masi-search na namin ang bawat isa na natatagpuan namin, iyan pala ay mahalaga. Kaya lumantad ako para ipakita sa inyo lahat ng mga aking mga nakikita at natagpuan at biyayang binigay ng kalikasan. So ito pong buhok ng tikbalang, kung maintindihan ninyo, kaya panuorin mo mula umpisa hanggang matapos ang aking video, people. Ito po ang buhok ng tikbalang.
Na marami pa. Isa po yung pinakamarami sa larangan. Tanungin ko kayo, people, ikaw, kautol, kaibigan, kapatid, anakis ko, isang manggagamot, isang vloggers, isa ka sa mahiwaga sa lahat, isa kang malakas na manggagamot, isa kang malakas na agimatero. Tanungin kita, natagpuan mo ba sa isang bundok ang isang damo na mahiwaga? Di ba? Wala. So, sa atin people, hindi ko pinagmamayabang ang aking mga nakikita at na-encounter people na mga kalikasan. Kumbaga, dito, ipinakita ko sa inyo ang katotohanan, legit po. Maliwanag na maliwanag sa sikat ng araw ang mga bawat salitang binibitawan ko para mas maintindihan ninyo. Marami tayong kapareho ko. No? Marami tayong kapareho sa larangan ng ganitong kapangyarihan. Pero ako po ay kakaiba sa inyo kasi kayo lalaki, ako babae, ako ikaw tumboy, ikaw bakla. Ang bawat kasarian natin, people, ay walang problema sa kasarian natin. As long na nasa kabutihan ka. Ang tao ay nandoon lang sa kasamaan, sa kabutihan, sa gitna. Natural lang po yan, tao lamang po tayo, mga people. So itong buhok ng tikbalang na ipapakita ko sa inyo at pinakita ko na kung saan natagpuan, ang iba hindi binibigyan ng kahulugan. Ang iba binabaliwala lang. People, sabihin ko sa inyo, matagal nang wala ang ama ko. Pero 75 years old siya nawala. So, kumbaga kung ngayon, sa ilang taon na nawala ang ama ko, mga 100 years na siya, no? Na kung gano'n na, 100 years na kung nabuhay. Ang ating mga ano people, ang aking ama ay mayroong kaalaman din. Mas ang pinapahalagahan nila ang bawat butil ng buhok ng tikbalang na ito. No? Pinapahalagahan nila ang bawat butil nito. Bakit, people? Dahil mahiwaga ito sa lahat ng damo. Ito, actual nating lalawayan ang ating buhok ng tikbalang. Yan. Yan, makikita nyo na na gumalaw. Yan, gumalaw na siya. Kailangan mo lang talaga siyang basain ng husto. At ito pang isa.
Oh, mas malakas, no? Kung makikita ninyo yan, people, yan, makikita ninyo na. Umiikot ng umiikot ang ating buhok ng tikbalang. Hanggang sa nagsasama yan silang dalawa. Kung magsama-sama yung dalawang yan, yan po ay hindi naman ginagalaw yung mga daliri ko para paikutin sila. Kusa lang po yan na kusa lang po yan silang gumalaw sa pamagitan ng ating mga tubig o ating mga laway dahil sa kahilingan. Ba? Yan po ang ating mahiwagang buhok ng tikbalang. So, yan, ilapag natin. At kumuha ulit tayo ng panibago para mas maliwanagan tayo ba't isa. Yan. Mayroong mga mahina lang yung ikot niya ang galaw. Ito, mahina ang galaw niya. Mahina. Gumalaw siya pero mahina lang. Kita nyo nang gumalaw ang isang bagay. Ito po kasi mga people, ito po ay mahiwaga. Sain natin to. Yan. Pwede mo rin isawsaw sa tubig para lalo silang gumalaw. At pag oras na gumalaw ang isang bagay, kasi ito ay kalikasan, ito po ay mahiwaga. Pag oras na gumalaw na po ito, pwede po kayong humiling. Humiling kayo dito kung ano man ang gusto nyong mangyari. So marami akong ganyan people, dahil ito ay natagpuan ko mismo at kami mismo ang nakatagpo ng ganyan karami. Ito nilagay ko na sa garapa, no? Nilagay ko na sa galon na transparent. At meron din tayong nakalagay na sa pouch pagka mayroong gustong umano, magpalimos. Yun. At meron na rin po tayong nilagay dito sa bote para pwede na rin po itong gawing haplas. Kasi ang buhok ng tikbalang, people, kukwento ko sa inyo, maano kasi doon eh, masilaw. Ang buhok ng tikbalang na ito people, ito po kasi ay mahiwaga. No? Ito po kasi ay mahiwaga. No? Kumbaga sasabihin nga ng iba, damo lang yan. Okay, damo. Totoo, damo siya. Pero yung mga damo na natagpuan mo na natutuyo, subukan mong lawayan kung ito ba ay gagalaw. Hindi, di ba? So ito, pag kumuha ka ng ganyan dito at lawayan mo, di ba, nagalaw agad siya. Automatic na gagalaw agad.
O yan, gumalaw na agad siya, di ba? O, kita nyo na, gumalaw agad sa isa. Yan po ay legit. Marami rin po na ganito sa mga nagtitinda na mga sa palengke, ay sa palengke, sa mga agimat, sa Quiapo o kung saan man or sa social media. Pero po, hindi gumagalaw. Yun po ay peke. May mga peke rin po nito mga people. Kailangan magmasid kang mabuti. Kailangan tingnan mong mabuti yung buhok ng tikbalang. Kasi ang buhok ng tikbalang ay nagalaw. Ngayon, pag bumili ka doon, mayroon kasi nagreklamo sa akin isa. Sabi niya, nakabili daw siya, isang maliit na ganon. Pero hindi nagalaw, hindi gumagalaw. Kumuha siya na isa, nilaway, nilagay sa tubig, walang reaction. Ibig sabihin, peke po yun, no? Peke yun. Ang kinuha lang nila, yung mga nasa mga, tingin ko, ang mga kinuha nila ay yung, kasi nilagay sa garapa, maganda ang pagkalagay. Ito, mahirapan ka maglagay nito people kasi masakit po to. Masakit mangagat. Nangangagat po ito. Kaya ako, pagka gumaganan ako, bago ano, inilalagay ko at ginagani, tutulak kasi papasok po sa daliri mo yan eh. Yan. Po, malaki na po. Diba, diba? Kaya ingat-ingat din po. Sa akin po, legit po yan. Kami mismo ang kumuha niyan. At pinakita ko pa yan dito sa social media ko kung saan ko natagpuan ang isang mga bagay na yan. No? Okay people, naway naunawaan ninyo at naintindihan. Kung gusto ninyo namang umorder ng ganito ng maramihan, pwede. Sa FB account ko, Merly Gonza Pontejos. Diyan yun po ako i-PM. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.